Unang kabanata, nakatanggap kami ng impormasyon na ang punong executive na kalaban na si Mas Alan ay nasa Y na sector para sa on-site visit. At ngayong gabi ay ang oras para mamatay siya. Alam ko na alam na ng lahat, dahil sa sensitibo ang uri ng misyon na ito. Hindi tayo magpapakilos ng maraming tauhan, ang mga kalahok sa misyon na ito ay binubuo ng 5 squad. Sumatotal 49 katao, at wala rin kayong air support. At ang bilang ng mga kalaban ay 350 hanggang 500. Sambit ng kapitan na Chinong sundalo, habang ang dalawang Koreano sundalo ay nag-usap, ano ang sinasabi niya, Cheney? Tumahimik ka, Deiro, alalahanin ninyo na ang misyon ninyo ay hindi ang sakupin ang lugar na ito. Kapag may kumpirmasyon na namatay na si Mas Alan, itigil ninyo ang sagupaan at umatras agad kayo sa ligtas na lugar. Paliwanag ng Chinong sundalo, ano ang sinabi niya? Sambit ni Deiro, hoy, ikaw na nasa likod, sigaw ng Chinong sundalo. Habang napatingin ang iba sa likod, pero walang kibo sila Deiro at Cheney. Makinig kayo, sambit ng Chino, paumanhin, magpatuloy po kayo. Sambit ni Cheney sa lingwahe ng mga Chino, at parang naangasan ang Chino, nagkatitigan sila. Sa totoo lang may sasabihin ako sa mga ganitong sitwasyon ngunit pagbibigyan ko kayo ngayon. Dahil mahalagang araw ngayon, napakahalagang araw para sa lahat, sambit ng Chino. At napangiti si Cheney, okay, ngayon ay tapos na ang pagpupulong. Sambit ng kapitan, yes captain, tugon ng lahat. Dumating na ang gabi, sila ay lula ng sasakyang militar. Binabaybay nila ang masukal na kagubatan, at ang grupo nila Cheney ang nakasakay habang nagmamasid si Cheney, habang ang iba ay nakaidlip sa saksakyan. At biglang tumigil ang sasakyan, bumaba si Cheney, lahat kayo ay lumabas. Gumising ka na Deiro, magmula ngayon ay maglalakad na tayo. Hoy Dareo gising, sambit ni Cheney, suriin ninyo ang inyong armas kung nasa mabuti itong kondisyon, kung gusto ninyo magyosi, gawin nyo na, dahil lalakad na tayo, pagkatapos ng 5 minuto. Sambit ni Cheney, yes sir, tugon ng lahat, at kumuha ng yosi si Cheney at sinindihan ito. May lumapit sa kanya, Kapitan, sambit ni Smither. Napatitig si Cheney bigla, at kumindat ito sa kanya. Pag natapos ang misyon natin ngayon gagawin natin ito. Okay, sambit ni Smither. Nagsimula na naman tong si Smither, sambit ni Dario. Hindi maganda yan, imbis na gumawa ng di mga kanais-nais na mga bagay, ay dapat isipin mo kung paano magiging ligtas ka sa misyon na ito, sambit ni Cheney. Di ako masyadong nag-aalala, dahil nasa atin ang GOB, sambit ni Smither. Huwag masyadong exaggerated, tawa na sambit ni Cheney, at pagkatapos ay nagsimula na silang lumakad.
Okay, kumilos na tayo, sambit ni Cheney, naglakbay na sila sa kagubatan. Maingat nilang sinusuong ang masukal na gubat, tahimik ang kapaligiran habang sila ay patuloy sa paglalakad. Ngunit sa isang punto, ay tumigil sila, nagbigay hudyat ng pagtigil si Cheney. May naramdaman siyang kakaiba sa kapaligiran, may 2 kilometro pa ang layo namin, at matiwasay naman ang aming paglalakbay. Ngunit ano itong kakaibang nararamdaman ko, sambit sa isipan ni Cheney. Kapitan, may problema ba? May nangyayari ba? Tanong ni Smither. May masamang kutob lang ako, tugon ni Cheney. Huwag mong sabihin na ang GOB ay natatakot, sambit ni Smither. At nag-iba ang mukha ni Cheney. Haha, mukhang oras na para ikaw ay mag-retire, Kapitan. At biglang may naramdamang kakaiba si Smither habang nagsasalita. Walang hiya, sambit ni Smither, tinamaan siya sa kanyang dibdib. Smither, sigaw ni Cheney, habang sunod-sunod ang pagpapaputok sa harapan na direksyon nila. Take cover, sigaw ni Cheney habang pinauulanan sila ng bala. Lahat sila at ay tago sa mga puno sa paligid, habang tumitindi ang pagpapaulan ng bala sa kanila. Sinusubukan kunin at itabi sa ligtas na posisyon ni Cheney si Smither. Habang pinapaulanan pa rin sila ng bala, Smither, sagutin mo ako, sigaw na sambit ni Cheney. Pinaputukan na rin sila ng mas malakas na kalibre ng armas. Walang hiya, gumagamit na rin sila ng grenade launcher, sigurado na hindi lang Sintre ang umaatake sa amin. Ayos lang ba ang iba? Sambit ni Cheney, wala namang masyadong pinsala ang iba, tugon ng isang sundalo. Ang mga walang hiyang ito, inabangan nila kami, habang patuloy ang pagpapaputok ng mga kalabang nakahilera, may dumarating pang iba. Parang lahat ng mga walang hiya ay dumating na rito. Sambit ni Cheney habang nagpapaputok sa kalaban, asinta daw niyang pinatamaan ang nasa sasakyan, at sa kalaunan ay sumabog ito. Hoy Smither, kailangan mo ba ng morphine? Sambit ni Cheney habang tinitignan si Smither. Ayoko ng morphine, ano ba ang kalagayan ko? Sambit ni Smither. Walang hiya, maraming dugo ang nawala sa kanya, at ang mga organ niya nasira. Sambit sa isipan ni Cheney, huwag kang mag-alala, mga kaunting sugat lang ang nakikita ko. Sambit ni Cheney habang nahihirapan si Smither, Cheney, ano ang gagawin mo? Sambit ni Dareo, ang sugat ni Smither ay malala, kailangan namin umatras para mailigtas siya, sambit sa isipan ni Cheney. Kapitan, alam mo na dapat ang gagawin mo, umalis ka na. At iwanan mo na ako, sambit ni Smither, ano ang pinagsasabi mo?
Sino ba ako sa tingin mo, Smither? Sigaw na sambit ni Cheney. Habang nakatingin si Smither, sino ako? Sambit ng mas malakas ni Cheney. Napangiti si Smither at tumugon, Diyos ng digmaan. At may malakas na pagsabog ang naganap malapit sa kanila. At nabigla si Cheney, walang hiya talaga itong mga ito. Sambit ni Cheney habang hinahawakan ng ulo, at duguan. Aray, ang sakit, sambit ng isa, at napatingin doon si Cheney, Deero. Sambit ni Cheney, ayos lang ako, huwag kang mag-alala, sambit ni Deero. Kumapit ka lang ng saglit, malapit lang tayo sa headquarters nila, kaya lulusubin natin sila, upang gibain ang kanilang hanay, sambit ni Cheney habang lumulusob. At nang walang kung ano-ano, may tumama na bala sa kanya. Isang bala mula sa likod na tumagas sa ulo niya, anong nangyari, natamaan ba ako? Mula sa likod, sambit ni Cheney habang unti-unting dumidilim ang paligid niya. Habang nakikita pa niya na lumulusob ang mga kalaban. May sniper sa likod, may traidor, at tuluyan na nagdilim ang kanyang paningin. Ano ito? Ang sakit ng ulo ko, ramdam ko pa ang sakit ng ulo ko. Hindi pa ba ako patay? Nauuhaw ako bigla, may tao, gusto ko ng tubig, sambit ni Cheney. Hoy, buksan mo ang mga mata mo kung naririnig mo ako, sambit ng isang tao, Koreano ang kanyang pananalita, sambit sa isipan ni Cheney, nakakapagsalita na siya, mukhang mabilis ang kanyang paggaling dahil bata pa siya. Bata, ano ang nararamdaman mo, sambit ng doktor, makikitang nakarete siya sa isang ospital, habang parang iba ang itsura at ang pangangatawan niya. Suriin mo, Nurse Kim, ang vital niya, sambit ng doktor, at oo, ang tugon ng nurse, nasaan ba ako, sambit sa isipan ni Cheney.